Kasama ang Pilipinas sa limang bansa sa buong mundo na may pinakamaraming bilang ng mga batang hindi pa natuturukan ng bakuna, ayon yan sa datos ng UNICEF at uh, World Health Organization na rin. Ito ang dahilan kung bakit umapela ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa mga lokal na pamahalaan na ilaan sa immunization program ang ibang bahagi ng revenue na kanilang tinatanggap sa opisina. Ayon kay P C S O Chairman Junie Cua, ang mga L G U ay binibigyan ng shares mula sa Lotto at S T L alinsunod sa Executive Order three five seven A at twenty twenty S T L Revised Implementing Rules and Regulations. Limang porsyento mula sa nasabing kita ng Lotto at S T L ang nire-remit sa mga lungsod at bayan, habang dalawang porsyento naman ang para sa mga lalawigan. Sinabi ni Cua na dahil marami pang mga bata ang dapat bakunahan, umaasa ang P C S O na ang ibang bahagi ng naturang revenue ay irereserba ng mga L G U sa pagpapalakas ng immunization. Noong nakalipas na taon, umabot sa halos isang bilyong piso ang tinanggap na assistance ng L G Us mula sa kita ng Lotto at S T L.